Ang mga mobility vehicles ng ating pong itini-turnover ngayon ay hindi lamang makinarya ng gobyerno. Ito ay simbolo ng mabilis na aksyon, tuloy-tuloy na presensya at malasakit para sa ating mga kababayan.
Pagpapasalamat sa kabuuan, hindi lang po sa buong pwersa ng P N P Daet. Kasama ko na po yung buong mga taga-Daeteño sa ibinigay po na asistensya na patrol car po sa amin, magitan po ni Congressman Zaldy Co, na nakita niya po ang pangailangan ng uh, peace and order.
So magagamit po uh, namin ito, ma'am, hindi lang po para sa uh, crime prevention. So napakaliit tulong po ito. And at the same time, ma'am, during the calamity or yung sa uh, mga rescue operations, napakalaking tulong po ito.
Maraming maraming salamat po ulit sa nagbigay ng uh, police car sa Ako Bicol kay Congressman Elizaldy Co.
Buong puso po kaming sumusuporta sa inyo. Hindi po ito ang huli. Patuloy po pa po nating palalakasin ang inyong kakayanan upang mapaglingkuran ninyo ang sambayanan. Muli, sa ngalan ng Ako Bicol Party List, padagos lang po kita sa pagserbisyo para sa kapayapaan, para sa kaunlaran, at para sa bawat pamilyang Camarines Norteño.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.